At eto pa ang isang krimen. Pinatay sa sakal sa loob mismo ng kanyang bahay ang isang babae sa General Trias, Cavite. May CCTV sa bahay pero tinakpan ito ng suspect. Kasabwat din daw sa krimen ang matalik na kaibigan ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel, exclusive.
Kuha ang CCTV na ito sa loob ng bahay ni Ruby Castro sa General Trias, Cavite. Makikita siya at ang kasambahay na si Vanessa Hilado. Bandang 8:18 p.m. noong linggo, sapul sa video si Hiladong may hawak na puting tela. Ipinantakip niya yan sa CCTV. Lumipas ang ilang minuto hanggang sa napansin ito ni Castro. Sinita niya pa nga si Hilado.
Bakit ito tinakpan? Eh, ito ay CCTV. Hindi ko lang po alam, madam. Nakaloka talaga eh.
Tinanggal ni Castro ang tela hanggang nag-ayos sila ng mga lalabang damit. Pero bandang 8:37 p.m., heto na naman si Hilado. Tinakpan niya ulit ng tela ang CCTV. Hindi na nakita ang mga sumunod na nangyari, pero rinig ang sigaw. Ilang oras matapos niyan, ito ang tumambad sa mga pulis. Nakadapa sa sahig at patay na si Castro. Pangunahing sospek sa krimen ay walang iba kundi si Hilado na kitang-kita namang huling kasama ng biktima. Naaresto siya sa manhunt operation sa Caloocan. Napag-alamang 4 na araw pa lang pala siyang namamasukang kasambahay kay Castro. Kwento ni Hilado, ipinasok siya sa trabaho ng 6 na taon ng matalik na kaibigan ng biktima na si Rebecca Centeno. Si Centeno ang itinuro ng kasambahay na mastermind umano sa krimen dahil naiinggit ito sa biktima.
Gusto po ni Ate Bekbek, nung unang pasok ko pa lang po, titirahin ko na po si Madam. Eh, hindi ko po kaya. Na-brainwash pa ko niya eh.
Dagdag pa ni Hilado, hindi siya ang sumakal sa amo. Isang dondon daw na kaanak ni Centeno ang pumatay kay Castro.
Ngayon pumasok si Madam dun sa may kanyang office, parang opisina. Ngayon, yun, sumunod na po si Dondon. Ngayon, nung nakita ko na po, inaano niya po ng panyo si Madam. Habang sinasakal po si Ma'am, medyo hindi ko alam kung tutulungan ko po.
Nang mapatay ang biktima, pinaghati-hatian umano nila ang mga pera at alahas nito. Nabawi kay Hilado ang ilan sa mga yan. Matapos kumanta ng kasambahay, agad namang dinakip si Centeno na nadatnang nakikilamay sa biktima. Ayon naman sa kanya, inosente siya.
Kaibigan ko po, best friend ko, tagal na kaming kaibigan yan, ilang years na kaming kaibigan yan. Yun pa ba ang gagawin ko sa kanya?
Naiinggit daw po kayo kay Ruby.
Wala po, hindi po totoo yun.
Giit pa ni Centeno, natutulog siya nang mangyari ang pagpatay sa biktima. Hindi rin daw totoong siya ang nagpasok kay Hilado para maging kasambahay ni Castro. At lalong hindi raw totoo na may interes siya sa yaman ng kaibigan.
Wala akong natanggap, wala akong nakuha kahit piso. Ang gusto ko nga sir, halugugin yung bahay ko kung may makikita kayo doon, ano, mga ano mang Pinagsasabi niya.
Sa ngayon, parehong nakakulong sa General Trias Component City Police Station sina Hilado at Centeno. Naaresto na rin si Dondon sa Parañaque pero wala pa siyang pahayag. Hiling naman ng kaanak ng biktima na matukoy na kung sino ba talaga ang totoong sumakal kay Castro.
This will all goes back to you. What goes around comes around. Hindi kami titigil hanggat di kayo makuha lahat.
Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.